Welcome sa Cash Drive. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, paano lumaki ang iyong ipon kahit maliit lang ang sahod. Kung feeling mo hindi sapat ang iyong kita para mag-ipon, panibagong pananaw ang ihahatid namin sa iyo. Laging tanong ng marami, paano ba makakaipon kung sakto lang ang kinikita? Maraming Pinoy ang nagkakaproblema sa pag-ipon lalo na kapag maliit lang ang sahod. Pero alam nyo ba, kahit gaano kaliit ang kita mo, posible pa rin na unti-unti mong palakihin ang ipon mo. Isipin mo na lang ang simpleng hakbang tulad ng paghuhulog ng barya sa alkansya, akala mo maliit, pero sa pagdaan ng panahon, maiipon din ito. Bago tayo magpatuloy sa mga techniques, kailangan nating baguhin ang ating mindset tungkol sa pag-iipon. Maraming nag-iisip na ang pag-iipon ay para lang sa mga mayayaman o sa mga malalaking sahod. Mali, sa totoo lang, ang disiplina sa pag-iipon ay mas importante kaysa sa laki ng sahod. Kahit maliit ang kita, kung consistent kang nag-iipon, lalaki rin ang ipon mo. Parang pagtatanim, maliit na buto pero kapag inalagaan, magiging puno ito na magbibigay ng bunga. Kailangan mong mag-set ng mga realistic na financial goals. Paano mo malalaman kung gaano karaming pera ang kailangan mo kung wala kang target? Kung ang goal mo ay mag-ipon ng P100,000, magsimula sa maliliit na hakbang. Mag-ipon muna ng P500 kada buwan. Kapag naabot mo ito, pataasin mo hanggang P1,000. Ang importante ay may sinusundan kang direksyon. Isa sa pinakamahalagang gawin ay ang itala ang lahat ng iyong gastos. Minsan, di natin namamalayan na sa maliliit na bagay lang pala napupunta ang malaking bahagi ng pera natin. Halimbawa, yung daily coffee mo na P100 lang kada araw, sa isang buwan ay nagiging P3,000 na. Kaya't i-track mo lahat ng ginagastos mo araw-araw. Ang 50-30-20 rule ay simpleng gabay na pwedeng gamitin para maayos ang budget mo. 50% ng sahod ay para sa needs, mga bagay na hindi mo pwedeng iwasan tulad ng pagkain, renta, at utilities. 30% naman para sa wants, mga bagay na gusto mo pero pwede mong pag-ipunan tulad ng damit o gadgets. At ang natitirang 20% ay para sa savings. Kapag nasanay ka sa ganitong sistema, magiging automatic na ang pag-iipon mo. Kung nahihirapan kang mag-ipon dahil laging nauuna ang gastusin, subukan mong i-automate ang iyong savings. Pumunta sa bangko o gumamit ng bank app para mag-set ng automatic transfer papunta sa savings account mo. Hindi mo na kailangang isipin kung kailan ka mag-iipon dahil magiging automatic na ito kada sahod mo.
Napakahirap makapag-ipon kung patuloy kang nalulubog sa utang. Laging tandaan, ang mga utang ay may kasama pang interes. Kung may utang ka na, unahin itong bayaran bago ang iba pang gastusin. Kapag naubos mo na ang utang, mag-ipon ka ng emergency fund para hindi na kailangan mangutang sa mga susunod na pagkakataon. Kung maliit lang talaga ang kinikita mo sa ngayon, pwedeng maghanap ng side hustle o ibang pagkakakitaan. Maraming online jobs, freelance opportunities, at part-time jobs na pwedeng gawin. Ang extra income na ito ay pwedeng direktang mapunta sa iyong savings o investments. Ang susi sa mas malaking ipon ay ang pamumuhay ng mas mababa kaysa sa kinikita mo. Huwag magpadala sa social pressure na kailangan mong magkaroon ng latest gadgets o magbakasyon ng madalas. Isang malaking tipid ang simpleng pamumuhay. Halimbawa, imbes na kumain sa labas, magluto sa bahay para makatipid. Maglagay ng garapon o maliit na lalagyan sa bahay kung saan itatabi mo lahat ng sukli mo, lalo na ang mga barya. Sa unang tingin, tila maliit lang ang halaga ng barya, pero sa paglipas ng panahon, kapag naipon mo na ang mga ito, magugulat ka sa kung gaano kalaking pera ang nag-generate mo mula sa maliliit na sukli. Maaari mo itong gamitin bilang dagdag sa savings o pambayad sa ilang gastusin. Suriin ang lahat ng subscription services na binabayaran mo buwan-buwan, tulad ng Netflix, Spotify, or mga online fitness apps. Kung hindi mo ito madalas gamitin, mas mabuting i-cancel na lamang para makatipid. Madalas na hindi natin namamalayan ang mga maliliit na monthly subscriptions ay umaabot na sa malaking halaga kapag pinagsama-sama. Maraming aktibidad na di mo kailangang gumastos, gaya ng pagtakbo sa park imbes na magbayad sa gym. Maaari ka ring maghanap ng mga libreng workshop, webinars, o online courses na makatutulong sa iyong career o personal development. Minsan, kailangan lang maging resourceful para makahanap ng mga libreng alternatibo sa mga aktibidad na gusto mong gawin. Kapag may malinaw kang financial goals, tulad ng pag-iipon para sa retirement, pagbili ng bahay, o pagbuo ng emergency fund, mas magiging motivated kang magtipid at mag-ipon. Gumawa ng plano at hatiin ito sa maliliit na steps para mas madaling ma-achieve. Halimbawa, mag-set ka ng target na ipon kada buwan para sa long-term goal mo. Sa ganitong paraan, kahit maliit lang ang ipon bawat buwan, nagiging mas makabuluhan ito sa katagalan.
Minsan, napapabili tayo ng mga bagay na di natin kailangan dahil sa impluwensya ng mga kaibigan o mga tao sa paligid. Matutong tumanggi kung hindi naman talaga kailangan. Huwag magpadala sa social pressure na laging lumabas, bumili ng bagong gadget, o mag-travel kung hindi naman pasok sa budget. Tandaan, ang kalayaan sa utang at may sapat na ipon ay mas mahalaga kaysa sa pansamantalang kasiyahan. Subukan ang 50 envelope challenge kung saan maglalagay ka ng iba't ibang halaga sa bawat envelope, halimbawa, 50 pesos hanggang 1,000 pesos. Bawat linggo, pipili ka ng isang envelope at ilalagay sa savings ang nakasulat na halaga. Sa pagtatapos ng challenge, magkakaroon ka ng significant amount ng savings. Ang ganitong mga challenges ay nagbibigay ng excitement at motivation sa pag-iipon. Imbes na bumili ng mga gamit o magbayad para sa simpleng services, subukan mong gawin ito ng ikaw lang. Halimbawa, maaari kang gumawa ng sarili mong home decor, mag-repair ng mga simpleng sira sa bahay, o maglaba sa halip na magpa-laundry. Ang DIY approach ay makakatipid at maaari pa nitong mapaunlad ang iyong skills. Salamat sa panunood ng Cash Drive. Kung may natutunan ka mula sa video na ito, i-like mo ito at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga financial tips. I-comment mo sa baba ang iyong mga karanasan at mga tips kung paano mo napapalago ang iyong ipon. Bago tayo magtapos, nais kong iwan sa inyo ang isang mahalagang aral: ang pagyaman at pag-iipon ay hindi nakasalalay sa laki ng sahod kundi sa iyong disiplina at tamang pagpaplano. Minsan, ang mga maliliit na hakbang ay maaaring magdulot ng malalaking resulta sa hinaharap. Kaya't kahit maliit ang iyong sahod, huwag mawala ng pag-asa. Ang bawat piso na naiipon at bawat desisyon na ginagawa mo patungo sa financial stability ay mahalaga.